Sus, Ginoo. Dati ang nabibili ko, half sack, 25 kilos. Mahigit isang buwan namin. Ngayon, nabili ko 15 kilos na lang. 53 ang kilo. Diyos ko, grabe ang mahal ng bigas. 53. Diyos ko. Mag-ano na. Simula na ng klase. Paano ko to pag ano, budgetin? Ano na bang nangyari sa Pinas? Ang mahal ng bigas. Kuha ko to, iba lang yung lalagyan. Pinalagay ko sa sako kasi ay baka mabuhos sa ano, plastic. 15 kilos na lang yung nabili ko. Kahit budget namin yun mahigit isang buwan. Ano na bang nangyari?